Matagumpay na nakapaghain ng mahigit 170 panukala ang Tingog Party-list sa unang sesyon ng 20th Congress. Narito po ang report.
Aabot sa 177 na panukalang batas ang agad inihain ng Tingog Party-list sa pagbabalik ng regular na sesyon ng Kongreso. Mula sa bilang na ito, 14 ang kabilang sa priority measures ng Administrasyong Marcos Jr. sa ilalim ng Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC. Binigyan diin ng Tingog Party-list na ang tunay na diwa ng serbisyo ay higit sa politika. Ito ay ang pakikinig ng may pang-unawa, pagkilos ng may malasakit at pagsisilbi ng tahimik ngunit tuloy-tuloy upang madama ng mamamayan ang presensya ng pamahalaan sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Kabilang sa mga pangunahing panukala ng Tingog ang Rice Industry and Consumer Empowerment Act na magpapalakas sa kapangyarihan ng National Food Authority upang matiyak ang sapat na supply at abot kayang presyo ng bigas. Pagpapalakas sa Universal Healthcare Act na layong ibaba ang premium rate para sa mga miyembro ng PhilHealth habang pinapanatili ang katatagan ng pondo nito. Kabilang din ang AICS Act o ang pag-institutionalize ng AICS program ng DSWD para sa mga individual at pamilyang nasa krisis. Gayon din ang Private Basic Education Vouchers Assistance Act na magbibigay ng education vouchers sa mga kwalipikadong mag-aaral at guro sa pribadong paaralan. Gayon din ang pag-amyenda sa Bank Secrecy Law na magbibigay kapangyarihan sa Bangko Sentral ng Pilipinas na siyasatin ang bank accounts kapag may sapat na basihan ng pandaraya o iligal na aktibidad. Kasama rin ang CRVS Act na layong gawing fully digital at inclusive ang sistema ng civil registration ng bansa. Ang Cybersecurity Act o paglikha ng Philippine Cybersecurity Council na mangunguna sa pagpapatupad ng National Cybersecurity Defense Plan laban sa mga banta online. Kasama rin ang Waste Treatment Technology Act na nagbibigay regulasyon sa paggamit ng waste-to-energy technologies para sa epektibong pamamahala ng basura. At ang National Water Resources Act na naglalayong lumikha ng Department of Water Resources na mangunguna sa pamamahala ng lahat ng water resources. Sa huli, binigyan din ng Tingog ang kanilang pangako na makinig ng may malasakit, mamuno ng may integridad at maglingkod sa paraan na walang mapag-iwanan. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Zai Chua, Congress News.